So, nakita nyo guys, ito ay napulot niya doon sa location o site kung saan tumama ang napakalakas na kidlat. So, ito yun guys. Walaan kung ito yung ngipin ng kidlat. So interview natin. So Dang, saan mo napulot ang batong ito?
Didto sa sapa nga naigo sa kidlat. Didto nalubong.
Unsa man siya nalubong?
Diri ra taman nalubong, ako rang gikuha nga ako nga ahit.
Okay guys, kung so nakita nyo is masyadong matulis ang bato na ito. So sa mga expert dyan, so just comment down below kung ito ba talaga ay ngipin ng kidlat. So #KMJS para ma-examine itong batong ito kung talagang ito ay ngipin ng kidlat. Kaya hanggang sa muli, ito Sir Leomaestro, ang vlogger na Pitmalu. Okay guys, yan ang niyog na tinamaan ng kidlat. So kita nyo guys, ay okay guys, ito yung niyog na tinamaan ng kidlat. So nakita nyo guys, ay unti-unti nang namatay ang niyog.